Sunny, that's enough. Mamaya magkapikunan na naman kayong dalawa ni Sofia. Basta wag lang si Stella. Ano niyo at maliit masyado si Stella. Hindi kaya yung laro niyo dalawa, ha? Naintindihan mo, Sunny? Wag si Stella. Kayong dalawa na lang ni Sofia. Oh, oh, oh. Shh, shh. Sinabi na wag si Stella, ha? Sunny! Shh. No. Bad dog. No, ha? Kayo na lang dalawa ni Sofia maglaro. Medium at saka ano, malaki ng bahagya sa'yo. Masyado maliit si Stella, hindi ka kaya, ha? Sige na. Oh, eh, naku, sinabi na wag si Stella. Ang kulit naman ni Sunny, wag si Stella. Kayong dalawa na lang ni Sofia. Kulit. Tama na yan, ha?